Hi mga B! Pangregalo ba ang hanap niyo? Sinasabi ko sa inyo mga B, ang ganda nito. Recommended 100%. May regalo ka na ba sa mga Junakis mo? Aba, syempre hindi ako magpapahuli. May regalo na ako sa kanila. Ikaw ba? Meron na? I-check out na yan mga B. Ang ganda nito. Pwede sa bata at teenager at hindi lang yon. Pwede pa to sa akin. O, di ba? Ready na ang madam niyo. O, syempre, nag-isip talaga ako ng anything na pangregalo this coming Christmas sa mga kiddos ko. So, ito yung naisip ko na ipamahagi sa mga girl ko. So, ito yon. So, ganito yung tsura niya. And then, alam niyo ba, guys, napaka-flexible niya. Oh, nauunat siya. Kahit mataba siya, kasyang-kasya to sa kanya. Kasya nga to sa akin, di ba? At nasukat ko siya. And then, alam niyo ba, nag-isip nga ako ng pangregalo ko sa kanila na something na maaalala nila and something na magagamit nila. So, ito yung naisip ko. Maganda ba? <laughs> Wait, try natin sukatin. Tingnan natin kung babagay ito sa akin. Siyempre, kung bagay sa akin, bagay dito sa mga kiddos ko. Tignan niyo mga biha, susukat ko. Kaya, check out na yarn! Bye!